Yan guys, oh, nilinis ko guys na. Yan, singsing and kwintas. Yan, di ba? Ang galing.
Ayan guys, oh. Paputiin natin yan guys, gawa ng ganito. Ayan, tingnan nyo guys. Try nyo ito guys sa inyong bahay. Ayan. Diba? Grabe ang ano niya, maitim.
Yan guys, oh.
Ayan, grabe ang dumi. Ayan, meron lang po kayo niyan sa inyong bahay. I-try nyo na po. At makatipid na po kayo niyan. Ayan, lalagyan po natin ng toothpaste ang dalawa. Singsing. Ay, ito muna ang ano, kwintas ang ating lilinisin guys. Ayan, tingnan nyo guys. Siguro mga, ayan oh, nagkukulay green green na. Ibig sabihin, natatanggal na yung dumi. Ayan. Diba? Nag-green green na siya. Ibig sabihin, nalilinis na po yung kwintas. Ayan. Yan po ay aking experience lang po. Experience ko po yan. Pag gusto kong luminis ang aking kwintas, yan lang po ang ginagawa ko guys. Ayan. Siguro mga 30 minutes or hindi naman abutin 30 minutes. Siguro mga 5 minutes, mga ganyan lang. Ayan. Ayan, diba? O, ayan, pumuti-puti na. Yung green na yan, ibig sabihin dumi po yan guys. Ayan. O, diba? O, ayan, o. Ang ganda niya guys. Ang resulta guys, try nyo sa inyong bahay. Makatipid na yan. Ayan. Itong singsing naman guys, o, tingnan nyo. O. Diba? Ang layo sa ano niya mamaya. O. Ang layo niyan sa kanina. Tingnan nyo guys. Huwag kayong kukurap. O, ganyan lang guys ang paglinis guys para gumanda ang ating singsing. O, ikaw, pwede po yan. Kwintas, bracelet. Ayan. Hindi na po kayo magpapalinis. O, pupunta pa ng, ano, may card kasi yan. Pag nawala yung card, kahit yan na lang po ang gawin nyo. Kasi may card po ako niyan eh. Kaso, kalimutan ko na kung saan ko nailagay. Kaya yan lang ginagawa ko guys. Para luminis ang ating mga ano, bracelet or ayan, hikaw. Singsing, pwede po yan. O, ayan na guys, o, naputi na guys. Ayan. O, sipag lang sa pagkuskus guys. Ayan. O, diba? Ayan, tingnan nyo yung tubig guys, o, ang dumi. O, ibig sabihin niya guys, naglilinis na ang ating kwintas. Ayan. Ang galing guys, try nyo na guys sa inyong bahay. O, yan ay tipid tips or tipid para luminis ang inyong mga ano, accessories. Sa silver lang po lang yan guys, silver. Kasi silver po yung nilinisan natin guys. O, ayan o. Makintab na siya guys. Hindi na katulad kanina guys. O, o, diba? O. Buhusan natin ng tubig guys para ano, o, yan. Makintab na siya. Hindi na katulad yung kanina. O, wala kasing ilaw. Dapat yan nilagyan ng ilaw guys. Ayan.
O, ang layo na yung kanina. O, kuskusin pa natin. Hindi kayo guys gugulat guys sa resulta niyan guys. Ayan. Ganyan lang guys ang pagkuskus guys. Para hindi siya mabinat. Yan. Mga 10 minutes siguro guys natin yan i-kinuskos. Yan, oh. Malayo na sa kanina, di ba? Oh, di ba? Ano kasi gabi. Pag umaga maano yan. Malinaw yan. Maano na, kulay white na. Silver yan guys ha. Silver. Mga silver nyo na, gawin nyo na mga ganyan guys. So, yun oh. Iba na sa kanina natin. Oh, di ba? Thank you for watching.
Ayan na guys, oh, puti na guys. Ang galing.
Ito na guys ang ating resulta. O, yan na, may ilaw na yan guys. O, di ba? Yung singsing at ang kwintas.